Puting mahabang ito ah.
Ayun oh.
Nabili na daw yung iba.
Ah, nabili na iba.
Dinala ko sa makanta yung iba.
Ah, nandito tayo mga paps sa bahay ni Don Tawi. Ah, may kakaiba yung ano nito. Yung trap na panghipon. Buti ng mineral. Ayos nga naman ano. Ah, may huli. Napandaw na po ni Kuya Tawi o ni Don Tawi yung tain. Ah, may mga huli oh. May mga huli siya. Hmm. Ito po yung tain na nasa may ating banlat ng baboy. Ay, binigyan na natin kay Kuya Tawi. Yan yung buhayan mo. Ah, lalaki.
Lalaki ah.
Para daw may madala tayo kay Aya. Iniipon yung hipon. Galing ng buhayan niya oh. Buti ng mineral lang ano.
Tinigan na. Eh, marami yan. Trese yan. Ganun. Binili ko yan.
Tracing.
Ganun ah.
Mineral.
Mm.
Binili mo?
Oo.
Sa saan mo binili?
Ay, parang di kasi yun na yun.
Ah, ah sila yung gumagawa ng ganyan.
Mm.
Hmm. Buti hindi nalutang. Hmm.
Hindi. Hindi nagpasok.
Ang dami oh.
Ay, ikaw nakakita.
<laughs>
Ulo. Yung ulo sa baba.
Kaya na ito ay.
Mga ganitong bata dati, mga nung nag-abroad ako. Ngayon pagbalik ko may mga anak na. Ganyan kalalaki dati, yung nag-Taiwan ako. Pagbalik ko ngayon may mga bit-bit ng anak. Ang bilis ng panahon.
Kaya ito naman ayaw ko na lumabo. Lumabo ako.
Mga hipon po yan. Hipon tabang.
Baka ito mo lolo tawi.
Ah, sipitan ano. Sipitan. Yun oh.
Ay, itatas-tasin ko para ito.
Sisirain mo naman.
Hindi, tali lang naman ito.
Ayun.
Ayun naman pala.
<laughs>
Pwede naman palang palakihin. Hindi pinapalaki na ng tao eh.
Gusto mo virgin ha? <laughs> Ang lalaki. Ang mga sipitan. Ah, pakita ko sa inyo. No? Meron pa yan. Ang galing oh, buti ng mineral. Ano, iniihaw mo yung ano, yung nyog.
Hmm,
Para maamoy ano.
hmm. Ayaw mo lumaglag.
Ayan, ayan, ayan.
Pag marami palang huli, eh, hirap niya palabasin. Minahuli niya ang igat minsan eh, palos.
Oo, igat.
May galaw pa yan. May galaw pa.
Meron ilan?
Yung ilan wala.
Wala. Ito nga nawala na kahapon ay. Hinanap ko lang yung isa.
Nalaglag nga.
Hindi na, tinago.
Ah, pinagtripan ka.
Mm.
<laughs> Ang lalaki.
Yun pa, marami pa.
Marami pa. May huli yung tinago.
Mm.
Anong oras ang pinandaw to?
Ito umaga.
Ito pa yung paa niya oh. Iniihaw yung nyog. Kasi binabalik. Ah, di mo nababalik. Ah, ito.
Mababalik pa.
Ito. Ah, may hipon. May huli siya. Umaakyat na siya. Hmm, may hipon tayo.
<laughs> Meron din may maraming huli ha.
Yan yung marami.
Meron din marami ulit. Baka ito ah.
Meron din maraming huli.
Natsambahan mo yung mga hipon ano, ang dami. Ilan-ilan yung pain to?
Tatlo.
Tatlo.
Meron pa.
Kumakapit sila. Ito po, hindi pumasok yung bata. Masakit daw yung ulo. Ulo sa...
Baba.
<laughs>
Oh, kain na yan.
Ulo sa baba. G O.
Ito, pag ganito, kinain to ng palos. Yan. Pag ganyan. Karami na. Pati bakuli ano. Ngayon, tira ka ng pangulam mo.
Ngayon. Aba, hindi na.
Ha?
Yun na yan.
Hindi na.
Oh, yun na yan.
Yung kiping tulog, wag niyo sa amin kiping tulog.
Sawa naman na niluluto eh. Dito lagi yan eh.
Mm.
Kiping tulog, hindi na to. Tulog po yun.
Ito na lang ang ating. Oh, okay. Ako na.
Taktak natin, taktak natin.
Huwag mo tak-tak. Baka mayroon pa na. Pili na lang ang hipon.
Piliin na lang.
Mm.
Oh, may mga ano. Aray ko, put.
Sipit. <laughs>
<laughs>
Inipit. <laughs>
Nag, <laughs> Sa takla, hindi nasisipit. Hipon lang pala.
Oo. Takot ang hipon mo dito tawi ah.
<laughs>
Naninipit.
Sa takla, iwas na iwas. Nung ito na, kakabay, nakasipit.
Sa takla, magaling ito.
Hmm.
Oo.
Kasama daw sa inyo si Jit. Yung
Oo, mamaya.
Sino?
si Jit.
Sino, Jet?
Tayo na yun.
Punta mo daw si Jit. At sumabay na dito pag kuno.
Sa may,
Hmm.
mamaya paglabas, may ba,
Mamaya pa, laki pa ng taib.
kala ko mag-ano pa, yung may papandawin pa baga?
Hmm.
Hmm.
Ah, may papandaw yung patain?
Hindi.
Ano?
Pagbulaso.
Ah, bulaso.
Pambulas eh.
Hindi nyo napandaw kagabi.
Aba, hindi ko pinapandaw ng gabi.
Sabi mo, pinap gabi papandawin.
May aswang.
Tapos nga.
May aswangan.
<laughs>
Takot sa aswang.
Kala ko ng gabi yung pinapandaw.
Okay na mga paps.
Hmm.
Meron pa.
Uh. Aba, luto na yun ah.
Ayaw nga.
Ito yung susong papa. Tama ba? Susong papa ito?
Mm.
Ito ano, susong papa. Sarap yung gataan pag marami.
Ano yun?
Uh, mahipon ah. Mga ilang kilo yung kutawi?
One fourth lang ito.
One fourth.
Mm.
Yan. May pang pasalubong na tayo kay Aya.
Hmm.
Dadagdagan pa natin mamaya yung takla. Oh. Hindi sama-sama na sila.
Takla ano. Isali na po yung mga hipon tabang. Ngayon na may papandawin daw naman na bulaso yung trap. Tingnan po natin kung may mahuli. Malaki pa po yung tubig. Dagat po ito. High tide pa. Ilan yung naandyan? Sampo.
Ano ito?
Anim.
Sandali ha. Ako susuot lang.
Hmm, sige. Tingnan natin yung mga ikinabit dito ni Kuya Tawi. Ito po yung ano niya, oh, trap. Walang huli daw to. Umigkas lang ano.
Lang.
Ito pa oh, may trap ka pa dito. Ah, hindi ito umigkas. Meron ka pa dyan. Sukala na no.
Mayun, may huli. May huli.
May huli na andyan.
Igkas ito.
Tingnan natin itong nandito.
Dito si siguro ko may huli ito.
Magkakalapit lang pala yung mga dito, bahay ng bulaso. May huli ito na eh.
Ba't puro ano?
Puro ikas.
Puro buhangin. <laughs>
Ah, wala huli.
Ang ka, tumain na siya eh.
Kumain na.
Ito yung tae.
May huli yan.
Wala.
Wala.
Kumain ay.
<laughs> Bastos.
Lumabas siya.
Lumabas siya eh. Ano nang dala ng
Marunong nakita yan ano.
Wala pong huli. Bigkas lang. Ito dito kay Kuya Tawi. Diyan, may huli.
Hmm.
May huli yan. Ah, may huli to. Yun, ang bulaso.
Oo.
Oh. Sikip.
Walang huli yun?
Wala.
Ayun oh, may isa pa doon. Nakita mo na yun?
Hmm?
Makita mo na?
Hmm. Wala. Hmm.
Isa lang may huli.
Ilan?
Meron pa dito.
Ah, may kinabit ka pa.
Hmm.
Ay, ayos na kita pa yan. Tingnan natin. Ang bulasuan mo.
Mahirap pala dito magkupra pag taib, ano?
Meron ka dito?
Wala.
Ilan inaandyan mo? Malalim pa yan. Kaya?
Wala pa.
May huli to, oh. Kitang kita, oh. Ah, pakita natin yung style ng bulaso.
Tama ka na.
Ayan. Yan po yung bulaso.
Payat, palpasan mo na lang.
Payat.
Payat.
Mm.
Pag payat, pinapakawalan.
Naalpasan.
Mm.
Papatabain pa yan. Pero pakita natin itsura niya. Ano, para siyang umang ano. Ang laki ng sipit niya. Hmm, papakawalan niya ni Kuya Tawi kasi payat. Huhulihin ulit bukas. Pakawalan.
Ipas natin dito ah. Para tumaba siya.
Uh, pag mataba, dala.
Mm. Mm, yan, balik ka na.
Ah, pinakawalan na po, ayun na. Ilagay na nito.
Oh, mabilis oh.
Mabilis pumasok.
Nagkukulkul.
Tapos kakabitan mo na naman Kuya Tawi bukas ano.
Hmm.
Huli na naman siya. Ayun po siya. Uh, pumasok na sa butas. Lalim pa ano. Ito pong nyuga na ito, yung nakikita nyo, yan po si Kuya Tawi may-ari, si Don Tawi. Kanya po itong nyugan. Ito po ang ating tinatapakan, kanya rin yan. Malawak po yung kanya ano dito, lupaan, kalupaan. Ayan, oh. Hanggang sa natatanaw natin na yan, kanya lahat yan. Seryoso po yan, di biro. Ano pa po siya, high tide mga paps, di pa natin mapandaw yung iba. Malaki pa yung tubig. Madadala natin yung kinabit ni Don Tawi na hipon. Hindi ka na pupunta doon.
Punta na.
Punta na.
Hmm.
Ayan, nandito na po yung hipon tayo.
Hindi tayo pupunta na.
May hipon, pangpasalubong kay Aya. Nandito na po tayo sa bahay. Ayan, bahay po tayo, kasama natin si Mama. May titingnan po tayong biik o alagain baboy ni Mama. Palakihin. Dito lang po sa may bandang amin. Angkas po natin si Mama. Biyahe tayo. Dito yata maganda yung wifi.
Hindi na. Doon, doon.
Kakaliwa tayo.
Oo. Kapulo.
Kaliwa.
Ah. Ah. Diyan may mami. Ito, ana. Ito. Kami kay John eh.
Natingin na ako. Ah, si ano? Pinsan.
Ah, si Biloy. Hindi ko na alam diyan. Ngayon lang ako nakapunta uli dito. Hindi ako naglalayas ay.
Saan yung bahay nila?
Gusto na, baga. Hindi mo na alam.
Yan. Dito?
Sana.
Diretso?
Higon yata.
Ah.
Yun mo, hindi baga yun. Hindi ko na alam.
Hindi na alam ni Mama dito. Ah, nandito na po kami ni Mama. Tingnan po natin.
Ay, yung iba po ay kinuha na. Nasa Infanta na po yung iba.
Saan bita niya?
Ah, ito.
Hindi ko lang po alam.
Ano, ano itong puting mahabang ito ah?
Ayun oh.
Nabili na daw yung iba.
Ah, nabili na iba.
Dinala po sa Infanta yung iba.
Ah,
Hmm, wala pala dito sila.
Kinuha.
wala dito si Teo Johnny.
Wala.
Sabi ni po na natin dyan.
No, kinadyan niya yun. Si Papa mo Diyos yun.
Ah.
Ba yung inahin?
Hmm.
Maganda naman inahin nila kasi lang. Oh, laki oh.
Ito inahin. Ito yung inanong itong mga ito. Ah, lalaki!
Laki, maganda nga ang inahin nila.
Oh. Ilan yung naging anak niya?
Ano po at trese po ata.
Tre, ah, dami.
O, daming anak na yan.
Tracy pala yung naging anak nito. Tapos yung iba nasa Infanta na.
Nabinta na, dinala.
Ang labi, nang isang araw po, dinala na doon sa kapatid.
Ako po sa inyo, dito po kami dati tumira din. Na, mama, dito tayo tumira dati, no?
Hmm.
Ngayon, naliligaw na si mama dito.
<laughs>
Hindi na alam kung saan saan nasusuot. Doon dati, nagbahay po si mama sa kanya ka-airpat doon.
At
Tapos bahay ni Lolo nandito. Dati kukunti lang bahay ngayon.
Wala lang nang mamamulsa ko na sa paikot.
Oh, <laughs> ngayon, ang dami na ng bahay. Ilan na pong bahay ngayon? Ang dami na po ano. Ang dami na oh.
oh, di ako napunta ko dito.
Dati sila Amang Elmer lang dito. Si Tio Johnny. Tapos ang Amang Inang Intang doon.
Tagal na panahon naman na, fifteen years na.
Ngayon, ang dami na.
Oo, oh, hindi ako napunta dito.
Ah, may ano yata ito?
May ano po ito?
Ay, ano ito?
Ha?
May laman sa loob?
Meron.
Wala ka, makisot ka.
Hindi, hindi na inisip yan.
Hindi, hindi mo nang, hindi nangingisa to. Sa buhok ko lang to.
Sa buhok lang yan.
Ah,
Ano, mayroon po itong honey. Nasa loob po yung ano niya.
Yung honey, nasa loob.
Yung honey.
ano yung talagang diyan?
O, nilaga ko yan.
May nalagaan na.
Marami yan, marami yan. Buhay pa, oh, siya, oh.
Ah, ayaw nga no, yung pa oh.
Ayan pa, oh.
Bawat kanto.
Mm.
Ano po ito? May honey na sa loob.
Marami na yan. Eh, gusto ko na nga.
Marami na. Binibenta niyo po. Ang galing ano, bubuksan lang.
Bibinta, magbibinta kayo ng pulot.
Bubuksan lang doon.
Oo.
Buti hindi na ano, hindi umaalis.
Hindi.
Ay, kani, ay, ano naman ito?
Alin?
Ito, dito.
Tambayan.
Oo.
So, dati yung ginagawa namin ng patabaan ito ng bulati.
Ah,
Ah, asinsado na ang pulo.
uh, lawak na ano.
Oo.
Magkano po benta nyo ng honey?
three hundred ang isang
three hundred isang isang pilsen.
isang pilsi.
Mag-uwi pala ako sa ano no, Pangasinan.
Mag ano ka, mag...
Meron na po.
Wala pa akong hinarbis. Mga minsan, pag yung umaraw,
Ah, mga minsan, sige po. Ah, wala pa ngayon. Pang-uwi sana sa Pangasinan. Wala pa daw pala.
Sabi ko lang, dito magbibinta. Yun, maganda, pure. Ayaw bumili.
Ano nga pong tawag dito sa anong ito? Nalimutan ko na. Laywa. Ano pong tawag dito sa...
lukutan.
Ayun, lukutan.
Ang iba naman na
Punot.
Nahugot po yun.
sabi ko nga.
Nakasira pa tayo. Kakatingin ng lukutan. Ha, susuksok lang. <laughs> Ah, sige po, pasensya na po. <laughs> Ah, tayo na po, nakakasira tayo dito. <laughs> Magandang hapon mga paps. Ngayon lang po nag low tide, kaya hapon na tayo magpunta ng dagat. Kasama po natin si Tony. Ayan. Mananakla po ulit kami ngayon. Ibang place naman po ito. Hindi ko pa po ulit napupuntahan ito. Takla. Masarap po yung takla. Mas maganda-ganda rin maglakad dito kumpara doon sa una natin pinuntahan mga paps. Dito nakakatayo tayo ng maglakad. Doon sa kahapon, nakaupo, nakayuko. Yeah. Kuha tayo ng pangpasalubong kay Aya at Mama Ryan. Patikim po natin yung takla. Kahit mga ilang piraso lang, mahalaga matikman po nila. Ano? Muulan-ulan na. Ito bahay po ng bulaso. Ah,
Oh.
ang laki niya na. Malaki.
Pakita na.
Malaki.
Mm.
Huli. One down. Ang lalaki ng takla dito. Ang laki oh.
Asawa.
Asawa naman ang target nito na.
Um, sana sumibad para um, marami agad.
Dalawa agad.
Uy, nasibad.
Meron?
Um,
Ang dalawa nga. Huli. Ang dalawa agad. Laki. Ang lalaki ng takla dito. Ang tataba oh. <laughs> Oh, ayun pa. Katabi lang. Ah.
hindi na ito. Sibad na.
Sunod-sunod na. Hindi na tayo umalis sa pwesto natin na yun.
Uh, ang dami ditong bahay, takla.
Ikaw lang naman marunong manghuli eh.
Uh-huh.
<laughs> Si Tony lang marunong manghuli. Hmm.
Ibang putok na yun. Parang ano, taklang payat yun ah.
Ayan na. Sinubad na naman. Ayun na. Ay, maliit yung ano niya.
Uh, na ano, nagito nga ako pag taapakan. Hindi ko makita.
Nasisilaw ka no.
Uh,
Araw. Hmm.
sige na. Sabi pa na kaya kayo.
Nabusog na yata. Wala na.
Ah, sige na. Nakaliwain ko. Para makita ko. Merong ano ah, may mabilis, may hindi. Pare-parehas sila.
Depende sa posisyon.
Uh, ito, cute lang ito. Oh, ito.
Hmm. Huli.
Mm. Akin na yan.
Mm-hmm. Yan, mabilis yan ano.
Uh,
Gutom. Huli.
maliit.
Huli.
Hmm. Nandito.
Nariyan na yung isa. Ba, ito naman yung isa.
Hmm.
Huli ko itong isa.
Malaki yan. Malaki. Malaki.
Oh. Patay siya doon. Durog.
Nandito isa eh.
Uh, uh.
Pumuputok dito. Yan ah.
Hindi.
Ayun oh.
Hindi na diretso. Na. Sige.
Hmm.
Ayos na yan. Uh.
Pangalawa, ang tagal.
Uh. Ano?
Lalim ah.
Uh. Nakatak.
Talaga sinundan mo ah.
Wala ito sigurado ah. Uh. Uh.
Huli.
Tag ulit. Uh.
Huli na naman. Op, naputok.
Naka. Hmm.
Nakalabas na, puputok pa.
Pandagdag na naman kami.
Ambon-ambon na naman.
Uh.
Ambon na naman. Kuliglig na.
Uh. Ayun na, sibad na nga.
Meron.
Baka naman sumibad. Ay, sibad yata. Na ano yung tubig eh. Uh.
Yan. Ikalawa.
Ba, munti ka na simula.
Muntikan. Pero huli.
Oo.
Ah, oo nga, muntikan na oh.
Oh, nakakahuli na sila.
Na, dami-dami na.
Sama naman, labas ko.
Naiya pa.
Pumuputok. Pumuputok. Ah. Hmm.
Grabe yung mga dinadaanan natin oh. Talaga bang uh, mangroves. Mahirap dito manakbo. Oh? Mga ugat-ugat ng mangroves. Tapos ito mga ito, tutubo po yan. Yun, pumutok agad.
Sayang din ka.
Putok lang. Yun.
Putok ka sa akin.
Kaya mauwi na po tayo mga paps. Ang ganda na punong to. Oh.
Uwi na po tayo. Papatikim natin ito kina Aya, pasalubong natin. Tapos iba, pulutan. Ayan mga paps, oh, ito dati, simento. Ayan, dati buo na po yung simento dito, ito. Simento po ito dati. Ngayon wala na po, nasira. Kakadaan po ng mga sasakyan. Hanggang doon. Sa dulo. Labas-masok na dito yung mga motor. Ayan, mga ganyan. Sayang oh, sira ng kalsada. Ang ganito po, oh, tagbak. Ang dami po mga tagbak dito. Noong kabataan namin, lagi kami nanguha nito, basta hinog. Yung kulay dilaw. Hilaw pa po ito, kakasibula pa lang kang pagka ano niya, pag buskad ng bunga. Ang dami oh. Tapos yan yung ginagawa namin laruan ng baril-barilan po yung kanyang katawan. Yan, gabi na po mga paps, at di na po natin ay ipakita yung pagluluto. Si Tony na po yung nagluto nito. Yan, si Tony ang kasalo natin ngayon. Ito na po yung nahuli niya. Tapos may pinya po dyan.
Mm.
Yan, tapos ito po yung lambanog. Yan. Ito po yung isa sa ano ng Quezon Province, alak. Ito po kilala yung Quezon Province sa lambanog. Magkano isang ipit o isang pilsin?
thirty. thirty.
thirty, thirty. O, thirty po isang bilog na puno.
Mm. Ako na manalagay.
Ah. Magtataka sila ba't tumutulo ay nakasarado yung takip. <laughs> Para hindi mabigla ano. Para po tayo pagkuha natin pagkain ng nahuling takla. Yan, lambanog po. Muli natin matitikman yung lambanog after two years.
Sahang, sahang. Laki ng sahang.
Aba. Ah, nakakapangwit.
<laughs>
Nakapanibago.
Hindi sanay ng lambanog.
Woo!
Aray ko.
Pero masarap ano.
<laughs> Mm.
Hindi sanay ng lambanog.
Masakit. Masakit nga lang sa ulo yan.
Hindi. Mas malasakit ang
Aba ay masarap yung luto ni ano, Tony.
mas ma, mas masakit ang Alfonso.
Mm. Ayos po yan. Walang ano yan.
Alfonso, wala sa akin yung Alfonso.
Tig-intig lang. Baka naman.
Masarap po, lasang kamyas.
Mm.
Baka itumba ng aso mo yung kamera mo ha.
Hindi yan.
Kamyas yung lagay.
Kamyas.
Mm.
Gusto mo tikman mama yung takla, oh.
Malasa po sa ano yan.
Yeah.
No?
Mama, takla.
Ayaw.
Wow.
Bawal.
Yung crab.
Bawal din.
Sahang.
Ay, sahang pwede lula sa'yo.
Maulan po ngayon dito. Tapos kapag ano natin, pag may oras na, pag di na ganito panahon, papasama tayo kay Tony sa mga isla-isla po dito. Siya po yung nakakaalam, taga Bordeaux po siya.
Oo.
Doon madaming mga isla. Pa, pangalawa sa Lambanog. Mag-uwi po ako nito sa mga bayaw ko. Yung Lambanog. Para siyang may sili. Ma, ano, maanghang. Pero pag nilunok mo na, sarap. Sarap niya.
Oo. May, may piga ito kuya eh.
Tapos may pinya tayo dito. Kaya pala, oo, kaya pala sabi ko iba lasa ng lambanog ngayon.
Ayan o, ayan o. May kalam... <laughs> Kalamansi.
Oo. Matagal ba piniga o ngayon lang?
Kahapon po lang.
Kahapon.